Hello po mga kalaki, good morning po. Alas onse na po ng umaga at tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers po ngayon. Ano po? Para po sa lahat. At syempre, congratulations po sa mga nanalo po ng two-digit lucky numbers kagabi. Maraming maraming salamat po dyan sa Batangas area. Okay, thank you, thank you very much po sa pagtitiwala niyo po sa amin at sana po mas malaki pa po ang mapanalunan niyo soon. Gusto ko po jackpot po mapanalunan niyo milyon para po milyonaryo na po tayo. Okay, so ayan po mga kalaki ha. Alas onse po ng umaga ngayon. At syempre dapat po kanina yung nung tumaya kayo ng, ng two digit ha, tsaka ng three digit, dapat po ni-rumble nyo, okay? At mamaya po yung four digit, pag binigay din natin mamaya mga hapon, uh, if i-rumble nyo rin po para make sure po na mabaliktad lang po yung mga numero ay panalo pa rin po tayo. Kasi may nagchat-chat po na lumabas po yung numero natin pero hindi nila na i-rumble, straight ginawa nila, eh di wala po silang panalo. Pero sa may mga gusto lamang po, ah, kasi kung hindi mo gusto, okay lang din naman. Uh, hindi naman namin, hindi ka naman, hindi kita pinipilit. Kung gusto mong i-rumble, i-rumble mo. Kung ayaw mo, di wag. Okay lang po yun. Okay? So mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers po natin na inaalagaan natin ng three days bago po natin palitan. At make sure po ang lucky numbers natin hindi nyo po agad uh, bibitawan. Okay? At sana po mga kalaki, sa mga uh, walang tiyaga dyan na mga sumusubaybay sa amin, sana manalo na kayo ngayong Ber months. At syempre po ang lucky numbers po natin, libre yan, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee at sa mga interesado po, P M nyo po ako. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay? Kasi marami pong gumagaya ng account namin. Kung ready ka na at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon po alas onse ng umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, eto na po mga kalaki, umpisahan po natin sa five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number fifteen, number sixteen, number twenty-nine, number twenty-two at number thirty-three. Okay, at para naman po sa six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number five, number two, number two, number three, number zero, ayan po, at number one. Okay, at syempre ito naman na po ang six digits one to twenty-nine. Ang six digit one to twenty-nine ay number twenty-three, number twenty-five, number twenty, number fifteen, number twelve, at number eight. Okay, at syempre po ito na po, isunod na natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-one, number thirty-six, number twenty-four, number four, number fifteen, number eighteen, at number thirty-two.
At syempre po, ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number forty-three, number forty, number thirty-eight, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-one, number six, at number twelve. Ayan po mga laki, mga kalaki ang eight digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number thirty-six, number forty-one, number thirty-eight, number forty-nine, number fifty-two, number fifty-seven, number sixteen, number twenty-eight, at number eleven. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At syempre, eto na po mga kalaki ang mga six digit lucky numbers Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga price. At sana po isa sa atin ay swertehin ngayon pong Burmas o kaya manalo man lang ng five digit lucky numbers abroad. Diba? Kaya eto na po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad. Eto na po ang mga lucky numbers Pilipinas na po tayo ha. Tapos na po ang lucky numbers abroad. Pilipinas na po tayo. Ang six digit six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. At syempre, bago natin ibigay yan sa mga bago po sa Facebook natin, hanapin po ang Red Parunquin. I-type nyo po. Uh, pag tinype nyo po, pindutin nyo po agad yung people. Lalabas po kasi Red Parunquin, tapos mga ibang account po lalabas doon. Pindutin nyo po sa may people. People, lalabas po yung account namin dyan na mayroong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, pwede rin kaming hanapin. Meron po tayong sixteen thousand one hundred followers. Sa TikTok po, meron po tayong four hundred seventeen thousand followers. Ayan po yung mga legit na account. At meron din po kami second account, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan po yung mga legit na legit na account na pwede po kayo mag-follow, humingi ng mga lucky numbers. At pag nakita ko yun, re-replyan ko po kayo agad-agad. Okay, so eto na po mga kalaki ha. Good morning po. Eto na po, alas onse po ng umaga. Kunin mo na ang six digit lucky number, six forty-two. Number forty-one, number eighteen, number twenty-six, number nineteen, number twenty-three at number thirty-four. Yan po yung six forty-two. Ito naman po ang six forty-five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number fifteen, number five, number twenty-four, number twenty-six, number twenty, at number fourteen. Ayan mga kalaki. At syempre ito naman po ang six fifty, ang six forty-nine. Ang six lucky, uh, six-digit lucky number six forty-nine mo ay number thirty-three, number thirty-seven, number thirty-nine, number forty-one, number two, at number twenty-three. Okay, at ito naman po ang six fifty-five. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number forty-nine, number fifty-three, number forty-seven, number thirty-six, number twenty-eight, at number twenty-one. At ito naman po ang last na six digit, six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mo ay number thirty-three, number six, number forty-seven, number forty-four, number thirty-eight, at number nineteen. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayong alas onse ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin aalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. Ano pang hinihintay mo? Okay, sana po palarin ka ngayong araw na to. At syempre po mga kalaki, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po sa aking mga batchmate po uh, ng high school batchmate po ng batch eighty-seven. Uy, ilang taon na ba ako nung? Bata pa ako nun ah. Shout out po dyan sa may, anong ano to? Anong, anong high school to? Sa may, ah, okay. Dito po sa may Ramon Magsaysay National High School po. Ayan po dito po sa Quezon City. Hello po. Maraming salamat po sa inyo dyan sa mga batch eighty-seven. Ayan po mga kalaki. At syempre, uh, happy viewing po sa amin dito sa Dubai. Kami po yung mga O F W Sir Red. At syempre kasama po namin dito yung pinsan mo, si, si Ma'am Jeanette. At oh, okay, hello po sa aking pinsan dyan, si Juliet, si Jeanette. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood at gusto namin manalo kayo, manalo, manalo. Okay, ayan po sa mga interesado po sa private consultation, baka malay mo dito kaswertehin, i-try mo na. Sa mga interesado lang, P M ka sa Messenger o tatawagan kita o ikaw ang tatawag sa akin. Good luck!